Si Isagani, isang makata, isang idealista, at isa sa pinakamatalinong mag-aaral sa El Filibusterismo ni Jose Rizal. Naniniwala siya na ang edukasyon ang susi sa paglaya ng sambayanan. Ngunit, sa isang lipunang pinamumunuan ng katiwalian, mapanganib ang mangarap ng pagbabago.
Kung ang kabataan ay hindi maaaring magtanong, kung kami tatahimikin, paano kami lalaya? Para sa lahat ang edukasyon, hindi lang sa may kaya.
Ang paniniwala ni Isagani sa mapayapang reporma ay sinusubok ng planuhin ni Simon na pasabugin ang mga tiwaling opisyal sa kasal. Ngunit pinigilan ito ni Isagani, hindi upang iligtas ang makapangyarihan, kundi upang hindi madamay ang mga inosente.
Hindi ko hahayaang palitan ng paghihiganti ang katarungan. Hindi ganito.
Sa kasalukuyan, si Isagani ay nabubuhay sa katauhan ng mga kabataang aktibista. Yaong mga naglalakas loob na magsalita, maningil ng pananagutan, at lumaban para sa makatarungang kinabukasan.
Lumalaban kami sa disinformasyon. Kinakalampag namin ang katiwalian. Ipinaglalaban namin ang dekalidad at patas na edukasyon. At tulad ni Isagani, hindi kami mananahimik.
Ipinapaalala sa atin ni Isagani na ang pagiging idealista ay hindi kahinaan. Ito'y tapang. Itinuturo ng kanyang kwento na gamitin natin ang ating tinig, kahit pa ayaw tayong pakinggan ng sistema.
Magbasa, magsalita, manindigan. Nagsisimula sa atin ang pagbabago.